Hello mga Kuya Kuys Adventure! Woo! Kamusta kayo mga Kuya Kuys? Ayan, nandito kami mga Kuya Kuys ngayon sa kubo o hideout ng ating Kuys Edwin. Ayan mga Kuya Kuys, andito tayo. Hindi pa tapos yung kanyang kubo, pero andito. Ayan ang kanyang Hacienda de Amore. Yan, kaya mga Kuya Kuys, kaya kami nandito. Ayan, magtatanim kami ng rambutan. Ayan, rambutan ako ng ating Kuya Jess. Andiyan pala ating Kuya Jess. Oh, hi mo dyan Kuya Jess, namiss ka nila.
Hi!
Oo. Oh. <laughs> Ayan, tsaka yan, Kuya Kuys, may yan, hawak ng ating Kuys Lloyd ang avocado. Yun yung mga avocado malalaki ang bunga na parang bell, ano, yung malalaki. Ng bilog, bilog, oh, anong tawag yung Kuys?
Parang binatilya.
Binotilya, yung binotilya ang bunga mga Kuya Kuys. Tapos, ayan, kalamansi. Yan. Tatanim natin dito sa lupain ng ating Kuys Edwin. Dito tayo, ayan mga Kuya Kuys, ang ganda rito, ang lamig. Ano, may mga puno ng kawayan. Yan, sa baba may, ano ba yun? Ayan, may mga puno ng saging, mga saba, may mga pinya doon. Yan, may mga nyog. Ayan mga Kuya Kuys, kailangan natin magtanim kasi alam niyo naman, mahirap ang buhay. At mahal ang mga bilihin. Ayan, kailangan natin dumiskarte para kahit papano, sabi nga, pag tayo may tinanim, meron tayong aanihin. At kapag may tiyaga, may nilabon. Tara mga Kuya Kuys.
Nilabon.
Tara, tanim tayo mga Kuys. Tara, samahan niyo kami.
Nilabong, ubi.
Yan, go, go, go. So, ayan mga Kuya Kuys dito, ayan, may mga pinyahan dito ang ating Kuys Edwin. Pinya, ayan. Mga pinya rito. Ito yung mga puno ng saging. Ayan, may mga tanim siya dito ng saging. Ayan, may mangga, may saging. Ayan, may puno ng nyog. At ito, ano ba puno to? Ito, lukban. May lukban. Ayan, dito tayo sa baba mga Kuya Kuys.
Yan ay rambutan.
Ayan mga Kuya Kuys, nagukay natin Kuys Slide.
Taniman po ng avocado.
Ayan.
Avocado.
Anong ilalagay natin dyan, Kuys?
Avocado.
Avocado.
Ah, dyan natanim avocado.
Ito, avocado.
Ayan mga Kuya Kuys, naitanim ng avocado. Ayos. Alang araw, pakikinabangan natin yan mga Kuya Kuys Adventure. Yan. Kasi pag magtanim ang ating Kuys Edwin, asawa na lang ang kulang. Ate!
Ate!
Kuya Kuys, ayan. Tubo na yung rambutan dito na tinanim natin Kuys Edwin. Ayan. Ayun pa, ayun, may mga tusok na kawayan. Ayan. Rambutan. Ito pa yung tatanim natin isa pang rambutan. Ayan. Tapos ito kalamansi. Ayan. Rambutan, kalamansi.
Ito may mga pinya. Pinya, pinya. Ito mga kuyakuys, oh, ayan. Tubo na mga rambutan mga kuyakuys. Ayan. Yan, may mga tusok na kawayan. Ayan, tubo na. Yung rambutan, oh. Ayan mga kuyakuys, oh. Ayan. Marami-raming puno to. Ilang puno to, Kuya Edwin?
Yan ay 16.
Yan.
16 puno.
16 puno yan ng rambutan mga kuyakuys. Pa 17 yung atanim natin. Marami-raming mapakinabangan natin yan balang araw. Yan. Pag kami nagkaroon ng bisita rito, ibabaon din namin. Ay, joke lang. <laughs>
Sa itong may ano na ito, oh. Ito may mga tinuto yung mga kalamansi, oh.
Oo nga, no. Puno ng kalamansi pala na rito, oh. Meron na, oh.
Tanim-tanim ako na ano.
Ayos to, mga kuyakuys.
Uy, ganda, eh. Nagtanggal na yung ano, plastic.
Durog. Oh. Durog na, durog na buta.
Dahan na. Ay, gusto lang, dami. Sagana sa ano ngayon. Ada na. Hiwalay, hiwalay, hiwalay. Ay, hiwalay nga. Ay, ganyan na lang. Yan ay ano rin naman yan.
Ayan, nailubog na si rambutan.
Naku, baka walang ano yan. Baka kung sa mais ay ang nagtanim ay bungal, ay baka <laughs> puro buto lang.
<laughs> Guys.
Kung sa mais po, pag nagtanim ay dikta ang ngipin, ay bungal, ang mga laman ng mais ay bungi-bungi. Ay, nagtanim ng rambutan ay walang ngipin. Baka puro buto laang. Walang laman.
<laughs> Nadali ka na naman, ah.
Point mo na naman.
<laughs> Nadali naman si Kuya Jis. Ati!
Ate ko.
Ayan, nilagyan ng palatandaan ng ating Kuya Edwin. Ayan, tinutukan na.
Ano ka na? Tanda, matanda.
<laughs> Talagay ka raw dito para ikaw matanda.
Ikaw ang talag traffic.
<laughs> Checkpoint.
Siksikin natin. Siksik na natin ang tanim.
Boss.
Ayo, ayos yan. May mga paano.
Babaw. Ay, ayan.
Hi, gandahi.
Ito nang masyadong maartit, matanda na. Ano, art na yan?
Kahit
Oh, na, humatay na oh. Humatay na siya.
Talimaan.
Ang daming bunga yung ng lalaki.
Tabuni ko, Jis. Tabuni.
Patay na pag tinabunan mo lahat yan.
Ay.
Pa.
Tusok, tusok.
May bunga na agad, oh.
<laughs> Bunga inyog.
Namunga agad kalamansi ng nyug.
Trabaho mo.
Come on everybody! Kuya Kuys Adventure! Kindness! Uniqueness! At your service! Aha!
Bawat adventure ay sagot sa kalungkutan mo ngayon. Hayaan mong kami naman pumawi ng iyong emosyon.
So ayan mga Kuya Kuys Adventure, naitanim na natin yung avocado, yung rambutan, yung Kalamansi, ayan.
kalamansi.
Naitanim na natin dito sa lupain ng ating Kuya Edwin. At ito yung kubo niya, lamig dito mga Kuya Kuys Adventure. Dito tayo sa medyo Oh, para sa aircon ba?
Para nasa aircon.
Yan, hindi pa lang nga tapos. Yan.
Lampasan ng hangin.
Pag may oras kami, tutulungan namin ang aming Kuya Edwin para tapusin to, para yan, pwede pasyalan, tambayan, ano. Marami rin mga tanim-tanim dito. Tsaka may mga alaga siya ritong manok. Yan. Punta kayo rito pag gusto nyo makatikim ng manok. Dala lang kayo ng ulam yung manok. Fried chicken luto. Hindi yung manok dito. Ayan mga Kuya Kuys. Ayan. Salamat po sa mga bagong supporter namin, mga followers. Ayan. Please follow us sa aming Facebook page, mga Kuya Kuys. Yan. Maraming maraming salamat sa pagsuporta po ninyo. Lagi kayong pagpalain ni Lord. Yan. Sa mga bagong followers namin. Keep going lang sa ating pagbablog. Ayan. At soon, ayan, aani rin tayo ng ating pinaghirapan. Dahil may kasabihan nga tayo, kapag may nilabon, kapag may tiyaga, yan, may nilabon.
Nilaga.
<laughs> Ayan mga Kuya Kuys. Thank you so much sa inyo mga Kuya Kuys. See you on the next vlog. Kuya Kuys Adventure!
Adventure! Alam ko na ilay!